Ito kasi ano, saging na to, hindi na to mamumunga kasi may sakit ito eh. Eh, pag itong ano, wala nang pakinabang, dapat alisin na lang. Kaya lang, bago alisin, gawin muna pang content. <laughs> Pang content pa lang, oh, ayan, oh, oh. Ganyan. Para mapeke natin si Missus Kunyari, punta ako sa bukid. Tapos kunyari, busy-busy sa taas. Yung pala, ubos na. <laughs> Yan, mga style. Di niya alam. Pati chaser. <laughs> Ah, utak! <laughs> Utak yan! O, di ba? O. Lamig. Kunyari, mag-ano, maggawa-gawa sa ano, sa bukid. Yung pala. <laughs> Tumidiskarte. Uhuhu. Yan, takpan natin para para di makita ang misis. Style! <laughs> Ayan. Oh, hindi na pakinabangan yan eh. Oh, kaya ipang-content na lang. Oh, di ba? Approve? God.